Na, akin na yung toy mo. Bigay mo kay Meme yung toy mo. Dali, halika, dali, bebe. Halika, dali. Kanina nag-aagawan kayo sa tali ni... Tali niyong yan, ha? O, tignan mo na naman yan. Ay, sus. Buhay niya. Kay sarap. Oreo, akin na yung toy mo. Shh! Sino na naman yung ninatahulong mo sa pinto? Oreo! Halika rito, bebe ko! Shh! Sino tatahulan mo sa pinto? Ha? Oreo, kunin mo yung toy. Very good naman. Ang bigay niya kay Mimi. Ang bigay niya kay Mimi. Mm, go! Okay na, Kuya Oreo, ang toy. Dito kay Meme. Kadali. Bunso. Bunso, dali mo dito. Oreo. Oreo, okay na. <laughs> Sige, ala. Sige. Ala. Bardagulan na. Tanggal na kayo. Punas na kayo ha. Magpalit na ng damit. Dungis na. Okay na. Punas na maya-maya ha. Okay na yan. <laughs> Nasa. Ari, akin na yan, toy. Give. Dali. Dali ka. Okay na. Sin. Shh. Uy. Akin na, bunso. Ayaw ni Kuya Oreo. Ayun nga kunin yung toy. Kunin mo yung toy. Kunin mo ang toy. Kunin mo. Ang puro ka pa baby talaga. Na. May water pa ba dyan? Akin na. Sige, alis ako. Dito na, akin na. Akin na, Kuya Oreo. <laughs> Kuya Oreo, pag nayamot. Kuya Oreo! <laughs> Wrestling na naman ang bunso. Ah, ito na kay Meme. Eh, eh, ay, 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 agaw. Akin na, akin na, akin na. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Bunso, oh. <laughs> Kana, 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 kana. Na, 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 dali. Ito, ito, natin, dali. Ah, oh, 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 oh. Akin na. Bunso. Tibay mo, ah.
Ito, ayan. Sige na, kayo na. Talo na ako. Oh, gusto mo, binitawan nyo. Go!
Tamad yan eh.
Itong ano to eh. Aagawin lang niya sa tatakbo na niya yan.
Hmm. Tatago.
Tago na naman niya yan. Wawa na naman mamaya. <laughs> Oh, tamo. Pabebe, oh. Pabebe na naman.